Hello! Welcome to my channel! Sa araw na to, nagluto po ako ng gulay. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ko po ito niluto. Kaya tara, samahan niyo po ako at mag-intro muna tayo. Ito po ang ating mga sangkap. Ayan, na ano ko na po, naugasan at nalinis ko na po yung ating mga sangkap. So ayan, bali yung ano po, bawang lang po ang ano, hindi ko pa po na tapos, hindi ko pa po na, anong tawag dito, nahiwa. So ayan, hiwain ko lang po ito ng maliliit. Yung ating gulay po ngayon ay napaka ano lang, napakadali na lutuin. At ang ating sahog ay hipon. So ayan, kung makita po ninyo, yung ating hipon ay ano po, nimarinate ko na po ito sa ano, toyo para may lasa na rin po yan. So ito, ganito lang yung aking pagluto. Tapos ano po, lalagyan ko po ng fungus. So yung fungus po ay binabad ko na rin po ito sa tubig kasi yung fungus na mushroom ay dry po yun. Kaya ano, binabad ko na rin po para ano, lumambot yung mushroom. So ayan, okay na po yung ating bawang. Kaya umpisa na po natin na maggisa. So ayan po, pinapainit ko lang po yung ano, kawali. At pag mainit na po ito, tsaka ko na po lalagyan ng mantika. So ayan, gisa-gisa po <laughs> yung ating gulay ngayong araw na to. So ayan, pag sa Pinas po to, ano lang to, anong tawag dito? Anuhan lang ito ng bagoong at luya, masarap na, di po ba? <laughs> So ayan, so ayan, yung mga gulay po natin dito, puro ano, puro gisa. Yan, mainit na po yung ating kawali, kaya naglagay na po ako ng mantika. At ayan, saglit lang din po yan na ano, uminit. Kaya isusunod ko na po na ilalagay dito yung ating sibuyas. Ayan. At isunod ko na rin po na inilagay dito yung ating bawang.
At ito po yung ating ano, sahog, hipon. So ayan, ganito lang po yung aking ano, pagluto. Sunod-sunod lang yung ating paggisa. So ayan po, pagkatapos ko po itong ano, gisa-gisahin, ilalagay ko na rin po dito yung aking ibinabad na ano, yung fungus, yung mushroom. Yan, ito po. Yan, yung ano tawag nila? Tainga. <laughs> Yan. Ayan, halo-haloin lang ito, gisa-gisahin natin. At ano po, susunod ko rin po na ilagay yung ating sitaw dito. Gigisahin ko lang din po yung ating sitaw. Yan. Pwede rin ko pong sanang ano to, lagyan ng carrots, kaya lang okay na po yun. Kasi ayaw po nila kasi yung ano, maraming hinahalo-halo ba <laughs> na gulay. Ang gusto nila pag gulay na niluluto yung isang isa lang, isang ano lang. Kumbaga kung gusto niyo sitaw, sitaw lang. Ganun. <laughs> Gustong ano lang, okra-okra lang. Hindi kagaya natin na pwede natin itong sama-samahin. Gaya ng ano, pakbet, ayan. <laughs> Nag-try din po ako <laughs> ano, nagluto ng pakbet. Sayang da, kwento ko lang po. <laughs> Marites. <laughs> Joke lang. So ayan, try ko lang po na nagluto ng pakbet, kaya lang ayaw nila. <laughs> Ayaw nila ng ganun, halo-halo, marami, di ba maraming mga gulay yung pakbet. So ayan, naglagay na rin po ako ng pampalasa dito. Pati oyster sauce yung aking pampalasa. Ayan. Yun po, tuloy ko lang yung sinasabi ko po kanina na yan, tinry ko nagluto ng pakbet. Ako lang ang kumain. <laughs> Ayaw kasi nila yun. So ayan, naglagay rin po ako ng tubig na mainit. At lulutuin lang po natin ito hanggang sa lumambot yung ating sitaw. At ilalagay ko po dito, tatakpan ko po ito para madali po na lumambot yung ating sitaw. So ayan, so try ko rin po na nagluto ng ano, yung ampalaya na may itlog. Yun, gusto nila. Gusto nila yun kasi ampalaya lang yun, diba? So wala nang ibang ihahalo na gulay. So ayun. <laughs> So ayun lang po.
At ano, tinakpan ko para madali pong lumambot yung ating sitaw. Masarap din po ito pag half cook, kaya lang, tulad ng lagi kong sinasabi na hindi pwedeng half cook sa kasi ano, para kay Lola. So, ayan, dapat malambot po yung ating gulay. Ayan. Pero minsan, kung gusto ko rin po, ano, nagtatabi na rin po ako. Kasi iba kasi yung lasa nung ano ba, half cook at saka sa yung ano, malambot na malambot na. So, ayan, hintay lang po natin na lumambot yung ating sitaw. At yun po, habang ano, naghihintay po tayo na lumambot yung ating gulay ay please ano po, paki ano po, subscribe, like, and share. At comment lang po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong patuloy na panonood, sa inyong walang sawang pagsuporta, at sa inyong patuloy na pag-abang sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong lahat. At maraming salamat po sa inyong patuloy na ano, panonood. Yun lang po. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. At syempre, don't forget to click the bell po para updated po kayo sa lahat ng mga videos na ina-upload ko po. So, ayan. Hindi na po ako nag-ano, gumagamit ng music para hindi po tayo ma-copyright. <laughs> So, ayan. Ayan, habang ano, hinihintay ko po ito, may ginagawa din po ako. Ayan, habang ano, yung ating trabaho ay hindi pwede yung isa lang. Kailangan habang hinihintay natin yung isang ano, kagaya nito, may ginagawa pa tayong iba para mabilis yung ating trabaho. Kaya medyo pasensya na po kayo sa mga maingay <laughs> na kumakalampang. <laughs> So, ayan po, i-check ko lang po ito maya-maya kung malambot na po yung ating sitaw. So, mabilisan lang din po ito pag ano, may takip, madali lang pong ano, lumambot. At maganda kasi kung tinatakpan po natin yung ating niluluto. Yung iba kasi hindi po sila nagtatakip eh. Ewan ko lang. <laughs> So, ayan, kanya-kanyang diskarte <laughs> sa pagluluto, di po ba? So, ayan, kung gusto mo ng ano, pang mabilisan, takpan para mabilis, di po ba? Nga po pala, kumusta na po kayo? Kumusta na po ang buhay-buhay natin? Basta ano po, tiwala lang sa Diyos. Yan, check lang po natin ito kung malambot na. So, medyo matigas pa ng konti. Ang gusto po kasi ni Lola yung malambot na malambot. So, ayan. Yan po yung aking sahog. Hipon. So, yan lang po. Hintayin lang po natin ito na medyo lumambot pa ng konti. Yan. So, ayan. Okay na po yung ating ano, gulay. Papakita ko po sa inyo. At kung gaano ito ano kaganda. Lalo maganda to, makulay yung ating gulay kung meron pong carrots. Kaya lang hindi ko na po nilagyan. So, ganyan lang po yung ating ano, gulay. Pagluto sa ating gulay, napaka simple lang po yung ating ulam ngayong araw na ito. Gulay. Yan. Okay na yung ating sitaw.
Ayan o. O, diba? Tsura pa lang, ano, masarap na. <laughs> Bali yung oyster sauce lang po yung aking ano, pampalasa. Ayan. Ito po yung ating sahog, hipon. Pwede rin pong isahog dito yung ano, giniling na baboy, pwede rin. So, ayan, kahit wala po kayong sahog, okay lang kasi yung ating pampalasa ay malasang malasa na, masarap. So, yun lang po. Thank you for watching again. Bye. God bless everyone. Yan po, kain na po tayo.